Na rin po yan. Tingnan nyo naman. So happy happy na po tayo. Naglalabasan na. So ibig sabihin, tingnan nyo. Tingnan nyo. Pahaba. Tingnan nyo yung mga bulaklak. Oh, iba. Iba po, ano. So ayan, additional knowledge po sa mga hindi pa nakakaalam. Pagpahaba, tingnan nyo. Pero maganda ang bunga nito. Maliit po ang butas niyan. Mas maraming laman. Pa rin yan. Pero ang bulaklak niya, malinis. Diba? Isang magandang buhay mga farmer. Ayan. Ako po ay tuwang-tuwang-tuwa sa ating nabiling uh, vermicast. Dahil uh, purong-puro. Ayan. So lagyan na natin yung ibabaw ng ating mga vermicast. Grabe, solid. So ayan, halo-halo natin ng konti sa ating uh, mga halaman. Ito medyo matigas to dahil ito ay putikens. Uh, hinalo namin ni Kongkong, matigas to. Ay, ayan, halo kayo dyan. Ayan, konti. So napakaganda po niyan. Actually, matagal po ang effect ng vermicast. Yun ang kinaganda ng vermicast. Matagal po ang effect sa lupa. Kaya kung maglalagay kayo, ay matagal po na magagamit ng halaman yung vermicast. Ngayon nga, maglalagay tayo. Ayan, nalagyan na natin yung mga avocado natin. Palabas na po. Ayan. So, yung ano, kinuha na ko ng vermicast. Meron dong ang gandang avocado, galing daw sa buto. Minessage ko, sabi ko kay nanay yung binilhan namin, Nay, kako, ah, galing sa buto yan. Sabi ko, nako, ah, wag na po kayong umasa na magandang magiging bunga. Kasi talagang ang avocado po ay hindi niya, pag galing sa buto, hindi niya makokopya yung, yung ano ba, yung same nung pinagkuhanan mo. So, ayun. Pinasinad ko din doon sa anak niya, yung kachat ko. Sabi ko, tol, ah, baka makatulong ka ako. Oo nga sir, kasi ang tagal na yan, hindi pa namumunga. Sabi ko, ang sabi nga nila, or it may not bear any fruit. Parang gano'n, na baka hindi nga daw mamunga yung iba, gano'n. So, ayun, baka putulin na din. Sabi ko, palitan nyo na lang ng grafted. Mag-grafted na kayo. Ako'y natutuwa dito. Ito yung ating uh, isa sa mga binabantayan. Ayan, may vermicast na rin po yan. Tingnan nyo naman.
So happy happy na po tayo. Naglalabasan na. So ibig sabihin, nasa nasa magandang kondisyon na po siya at uh, ano na yung hiyang na siya sa kanyang uh, kinalalagyan. So maghihintay na lang po tayong lumago yan ang lumago at uh, hopefully po ay uh, makapagpabunga tayo, God willing, sa mga hinaharap na panahon mga farmer. So ako naman ay uh, sabi ko nga, ito lang na pagbili ko ng vermicast, makita mo na solid yung nabili mo, maglagay ka ng, nag-i-enjoy na po ako. Kaya, di ba? Okay na yun, okay na yan. Malay mo makapagpabunga tayo, di ba? Sabi nga ni John John Lazatin, malay mo, swertehin, manalo. Sa kalapati ba? Sabi niya, malay mo, makapagpauwi tayo ng Tacloban. So, ganun din tayo. Malay mo, makapagpabunga tayo. Itong kiat-kiat, oh. Ayan, itong kiat-kiat mga farmer, ay naglagay na rin po tayo ng fertilizer. Diba? Ayan, oh. Malay mo, makapagpabunga tayo. <laughs> Yan. Basta ako masaya. Yan ang title ng channel na to is Simple Pleasure. Dahil uh, mga bagay na nagpapasaya sa atin. Ayan. Ito ay one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen sacks na ano po, vermicast. Ayan, napakaganda ng vermicast na ito. Solid. So, maglalagay po tayo sa uh, sa taas. Dadalhin ko. Yan, teka lang, ayusin lang po natin ang camera. At uh, ano po tayo sa taas. Maglalagay tayo yung mga siguro isang sako para sa ating uh, abuka, uh, mga <laughs> papaya doon sa taas. Pero papalinis ko muna kay Kongkong yung mga damo kasi sisipsip pa yun ng uh, sustansya. So ito naman sa mga aviark natin na langka, yung nakas nakatanim na po doon. So lalagyan natin. Kinaganda nito, may plastic pa oh. So, isang timba siguro pwede na. Kapag isang timba tayo, pwede na to. Ayan. May bulate pa oh. May mga nasama. A N C.
Isang timba, dadalhin natin doon. Yung avocado, ah, uh, meron na rin po yan. Pati yung ating mga tanim ditong rambo, rambutan natin, meron na din yan. So hopefully, eto wag na kasi ayan, ang katabi niya lang po yung mga dumi ng kalabaw. Ano na yan, okay na yan, survive na yan sa sustansya na ibibigay natin. Eto, ayan, diba? Oh, may vermicast na rin siya. Ayan oh, di ko napansin. Kabilin-bilinan ko, papaya lang ang lagyan ng fertilizer. Pati na naman lahat, linagyan na naman ni Kongkong. Minsan oo ng oo. Ah, di naiintindihan eh. Pero hanggang ganyan talaga, wala na tayong magagawa dyan. Ayan oh. Pati ito, linagyan na naman ng, uh, kasi ito pang papaya lang. Ito po ay uh, Yaramila Winner with potassium. So hindi po ang anong to, ang fertilizer na to hindi bagay sa ating uh, mga ano maliliit na halaman pa. Ayan. Pati pili linagyan. Ayan. Ewan ko kung anong ginawa niya sa papaya, kung hinukayan niya naman siguro, kasi yun naman ang bilin ko sa kanya. Sa gitna, ukayan mo kako. Yung mga magkakatabi, sa gitna ka na maglagay. Pero sabi ko papaya lang ha. Oo kuya. <laughs> Ayan, lahat na naman oh. <laughs> Linagyan. Ito talong okay to kasi namumunga to ng uh, namumunga na eh. Pero palagay ko lahat linagyan, pati mga avocado natin eh. Ano, ito palang avocado, lalagyan din natin yan. So bukas na siguro. Ito, nag-abono din ako dyan. Tamang-tama umulan. Nako, may super bagyo na <laughs> naman parating mga ka-farmer. Grabe. Si Tino sa Visayas dumaan. Ngayon naman North Luzon naman yung isa. Si Juan. Grabe. Ano na tayo? Ano tayo magagawa dyan? Kalikasan. Ay, mga farmer. Sa ano naman daw, mukhang uh, North Luzon ang tumbok. Hmm. Kailangan na natin mailipat itong ano ito.
Yan, mailipat. Hindi pa ako nakapagpakain ng ating mga isda. Didiretso naman ako sa taas. Dahil tutuloy ko yung vlog at kami pupunta ng Guagua. Dahil na meron na naman pong patay. Yan, si Lolo Frank yata. Ang pahinga na din. Ah, kamatayan naman po ay kapahingahan. Alam naman natin na ang buhay dito sa mundo ay panandalian lang. Lahat naman po tayo papunta doon, kaya enjoy at hanggang kung hanggang saan, di ba? So ito na tayo. Wow. Ah, ito kailangan talaga natin mga farmer na maasikaso at mabigyan ng tamang nutrisyon. Ito kahapon, linagyan ko na ng calcium nitrate. Nag-Atovi tayo. Ngayon, vermicast naman ang ilalagay. Ewan ko na lang sa'yo pag hindi ka pa nag-green, ha? O yan, oh, may problema eh. Diba? Kita nyo? So, mafi-fix yan ng Atovi. At hopefully, mag-green na po yung iba dahon. So, antay ka lang. Etong isa ay okay naman. So, lalagyan natin yan ng uh, vermicast. Pag may vermicast na, mas kompleto na po talaga. Kaya sana ay uh, tuloy-tuloy na. Grabe ang tugtugan ah. Paikot po, no? Lagay kayo. Paikot. And then, yan. Kulangin pa yata tayo.
Yan. Ayan. Tayo naman po ay mag-aantay na gumanda itong ating mga langka. Ang gusto niya naman po eh, ano naman ang gusto niya eh, full sun. Tapos sa, uh, ayun, medyo nagdilaw-dilaw. So ito po ang babantayan natin. Mamaya at maya hagipin ko po ito sa sa vlog. Ang ganda pa naman. Ang ganda ng kanyang ano oh. So ayun. Maganda, maganda po siya. So hopefully ay uh, makarecover at uh, mag-green. Pag nag-green po siya like this, healthy na yan. Ganito dapat. So antay tayo. Ganun din yon. Sana umarangkada na din. Tapos ito, antay natin na mag uh, dahon. Ayan. Meron ditong isang langka na ano, sana native ito. <laughs> Pero mukhang sacrifice po ito. Sacrifice natin to. Kasi malamang sa malamang magiging parking po ito in the future. So ayan, naglagay na pala si Kongkong. Ayan o, sana marami ang inilagay niyang uh, fertilizer. Kasi kailangan na po ng maraming fertilizer niyan. Itong ating papaya. Grabe yung pinang, pinanggalingan po ng yung pinanggalingan ng ating uh, vermicast. Ang laki ng papaya niya. Red Lady. Grabe. Siguro tatlong kilo yung isang piraso ngayon. Grabe po. Yan, ikot tayo. Doon na tayo sa kabila. Tapos ikot ako, magpapakain ako ng isda. Tapos ikot uli ako dito. Tapusin na at tatapusin ko yung vlog dito naman. Yan po yung aking uh, itinerary ngayon. So, ito magiging parking. Akasya, hindi naman natin gagalawin yan. Ah, magkakaroon lang po. Luluwag lang po ito. Hanggang doon siguro yung asinta namin. Asinta, hanggang dyan. Tapos, unti-unti, baka isemento. Dahil hindi talaga pwede ang uh, lupa lang at uh, bato-bato. Talagang uh, nagputik. Ito, lininis nga ni Rambo. Ay, namatay din talaga. Oh. Naglipat sila ng malaki ng ano, patay din po talaga. Excited ako sa mga vermicast natin. Ha. Kagaganda. Ah, Kayumito. Meron tayong yellow kayumito, hindi pa naililipat. Langka. Excellent langka yan. Excelente. Excelente langka.
Wala na naman talaga. Ating langka. Prune na naman natin to siguro. Wala pa. Wala oh, lalaki na naman yan. Puro lalaki. Hmm. Ang lalaki na nabubulok lang po talaga ang lalaki. Yan oh. Bu. Tingnan natin yung perfect papaya tree. <laughs> Grabe, perfect ano? Kaganda. Ay, mga kalaban tayo rito. Yan. Saan pa ba naglagay? Ayun. Sabi ko, layuan mo. Kasi, oh, yan. Tama, tama. Tama, tama. Ito, oh, ganda din. Nabungi lang dito. Nabungi lang dito. Isa. Hmm. Ito yung perfect natin. Papaya. So, tuloy-tuloy. May abono ulit tayo. Para hindi po maputol. Kasi pag kinulang yan, ilalaglag niya po yung bunga niya. Pagka kinulang. Ito nga oh, wala pa. Bakla din po ito. Na ano, yung pahaba yan. Tinatawag nila baklang papaya. Tingnan nyo yung baklang papaya oh. Mm, ito bakla din. Isa lang. Wala. Yun ang pangit sa kanya. Very challenging yung pagpapabunga. Oh, tingnan nyo. Ayan, mga bakla yan. Kasi ang bulaklak po ng, paano ko nasabing bakla? Tingnan nyo po yung bulaklak. Ayan, oh. Nakita nyo? Ito yung red lady. Iba. Ayan. Additional knowledge lang ha, mga ka-farmer. Malalaman nyo po na, uh, ayan, tingnan mo, bilog. Mm. Ito, red lady pero bakla. Tingnan nyo po yung bulaklak. Kita nyo? Pero hindi siya lalaki. Kaya nga bakla eh. <laughs> Ano po, mas mahaba yung bunga niya. Yan, ito ganun din. Kaya tingnan nyo, hirap siyang magbunga. Papakita ko po sa inyo yung uh, ito, okay to. Okay yan. Mali, bata pa kasi. Kita nyo yung mga bulaklak, di ba? Ibang-iba, no? Ibang-iba. Ayan, oh, laki. Ito si bakla. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Pahaba. Tingnan nyo yung mga bulaklak.
Oh, iba. Iba po, ano? So, ayan, additional knowledge po sa mga hindi pa nakakaalam. Pagpahaba, tingnan nyo. Pero maganda ang bunga nito. Maliit po ang butas niyan. Mas maraming laman. Ayan, oh, tingnan nyo. Mahaba siya. Tingnan nyo. Bulaklak ang dami, oh. Oh, di ba? Oh, ngayon, nakita nyo na po yung kaibahan. Oh, pare-pareha siya ng bulaklak. Basta pahaba. Basta pahaba. Ayan. Oh, yan ang difference ng bulaklak na uh, two kinds of red lady. Red lady din po yan. Kaya lang ay tinatawag nilang baklita. Ayan. Oh, di ba? Sila po ang nagpangalan niyan. Hindi po ako, ha. Natutunan ko din lang sa kanila. Ayan, oh, tingnan nyo. Ibang bulaklak. Hmm, eto. Oh, mahaba yan. So, all the same. Ito naman, tingnan nyo. Iba din ang bulaklak kasi bilog siya. Bilog siya. Red lady pa rin yan. Pero ang bulaklak niya, malinis. Diba? Hindi yung parang ang daming mga ano, mga naka hmm, ayan oh. Mas malinis. Bilog. Yan po ang kaibahan. Oh, ito tingnan niyo si ano, ito na naman. Another one. Ang haba. Grabe. Yung bunga po nung kay nanay na pinuntahan namin, siguro one and a half pa nito. Lagyan mo pa ng kalahati ang laki nito. Ganun po kalaki yung bunga ng red lady niya. Ayan, oh, tingnan niyo mga bulaklak. See the difference? Diba? Ang dami nating uh, lemon, lime. Mm. Oh, ito. Oh, ayan. Kita mo mas mahaba yung mga tangkay. Mas mahaba ang mga tangkay. Ito ay iba naman. Oh, di ba mga farmer? Oh. Ngayon alam nyo na. Baka magtataka po kayo, sasabihin nyo lalaki yung papaya ko. Shoutout pala kay Brother Ron. At uh, gusto niya rin magtanim ng papaya. Brother, basta yung tip ko sa'yo. Pag nagdilaw ang dahon, nakita mo yung yellow leaf uh, virus na yan, tanggalin mo na agad yung puno, putulin mo, and then ilayo mo. Kung pwede mong sunugin, sunugin mo, ilayo mo. Kasi yung insekto, ikakalat po yan. At uh, mahahawa yung iba. So yun ang uh, tip ko. Ito yung ginawa ko dito. Kaya napansin nyo, wala po tayong ngayon na uh, may virus na papaya. Kaya maganda ang harvest natin ngayon. Sana tuloy-tuloy po mga farmer. Tingnan nyo naman. Gaganda. Kaya lang wala pa pong may dilaw. Manibal, wala pa. Wala pa tayong uh, hindi pa pwedeng pitasin to, alanganin. Alanganin pa.
Siguro mga one month pa siguro ito. Mga one month pa. Manibalang na po ito pagka ay pinitas. Pero ako kasi, para mas matamis, tsaka ito hindi pa po pwedeng pitasin. Mabubulok po ito, hindi po ito mahihinog. Kasi wala pang mga dilaw. Yung may mga dilaw-dilaw ng konti dito, yan pwede na pong pitasin yan. Kasi nga, kung pangbenta, ita-travel pa, i-stock, yung shelf life ay mas mahaba. Pero kung pang personal use, pang personal, let's say pang personal po ninyo, huwag nyo muna ang pipitasin kung may, may dilaw na ako. Hayaan nyo munang dumilaw. Dumilaw ng konti. Kung mas maganda nga, mas sabihin mo ng seventy percent dilaw na po siya, fifty to seventy percent na dilaw, doon mo pitasin, doon mo po matitikman yung tamis at original talagang sasabihin mo, ito ang tanim backyard. Iba po ang makakain ninyo compare doon sa bibilhin ninyo sa palengke na pinitas ng may konting dilaw lang. Ayan. Baka mamaya may mag-comment na naman, ang dami mo na namang alam. Sinishare ko lang po yun <laughs> dahil experience namin din yun. So, mas matamis, mas maraming dilaw, doon nyo po pitasin. Ayan. Yung mais po, speaking of uh, tamis, yung mais, uh, mas matamis po ang mais bagong pitas. May kasabihan nga sila eh, kung gusto mo daw masa- matikman talaga ang tunay na sarap ng mais, magpakulo ka na bago mo pitasin. Kasi pag pinabukasan nyo pa yan, ang laki po ng nawawala sa sweetness ng mais, lalo na yung puti. Yan. Alam yan ng nagmamais. Alam ng nagmamais yan. So, yun lang po. Share lang na, share ko lang. Kung maniniwala kayo, pwede. Kung gusto niyo subukan, pwede din. May papaya kayo, magpitas kayo ng papaya na may konting dilaw, try nyo pahinugin. Minsan nga, hindi pa nahihinog yan. Minsan nabubulok pa. So, mas maganda pahinugin nyo na sa puno na mas marami na po ang dilaw. So, ayan ah. Pero ako po ay happy, mga ka-farmer. Kasi, oh, I'm so happy. Kasi, yung pag-aalaga po namin dito sa papaya na to, ah, mas naalagaan namin dahil, ayun nga, nakatutok din tayo. At the same time, nabagyan natin ng fertilizer. At, ano pa ba? Natanggal natin yung mga may virus. Sacrifice, pikit mata, huwag kang manghinayang. Yan po ang tip. Baka mamaya ay ang ganda ng puno, ang taba pa naman, oh. Huwag kang manghinayang dahil sinisigurado ko sa iyo mahahawa yung ibang katabi.
At magbubunga man yan, reject po ang bunga, may mga spot-spot. Tapos minsan nabubulok lang, hindi na nahihinog. Yun ang tip ko po sa inyo, may mga spot-spot po siya na palpak po yung bunga. Kaya tanggalin nyo na. Huwag na kayong manghinayang, ha. Yan, bahala po kayo kung gusto nyo sundin. Pero ako, yan po ang maipapayo ko. Huwag nyo na pong panghinayangan. Ito, bakla din to. Kaya tingnan nyo, oh, mahina bumamunga. Hoy, mahiya ka naman. Ha? Mahiya ka naman, please. Mahiya ka naman. Sabi nga ng Pangulo, mahiya naman kayo. <laughs> Tayo pala. <laughs> Hindi. Ayan, oh. So, may maliit dito. Sacrifice. Huwag nyo nang panghinayangan. Dahil yan ay wala na. Sisip-sip lang po yan na sustansya. So ayan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer. At at least naikot ko po kayo. Marami pa po akong lalagyan ng fertilizer. Actually, itong mga papayang ito ay uh, pag nalinis, baka magbudbud din po tayo ng fertilizer. Tapos yung patubig natin, dahil malapit na ang tag-init, kailangan na naman natin ayusin din po yung ating pagdidilig dahil ang papaya, pag kinapos po sa tubig, papayat ang dulo, hindi nagbubunga, mapuputol din ang uh, pagbunga niyan. So ngayon pong tag-ulan, tingnan nyo naman ang ginawa natin. Nagtanim po tayo. Uh, unang-unang ulan pa lang, nagpatanim na ako ng papaya. So after five months ba ito? four, six pa? five months, no? Alam ko May pa lang ata, nagtanim na kami. So unang ulan, nagtanim na kami. Ito naman ang benefit. Nakalusot tayo sa bagyo, may bunga. Ay, hindi pa naman pala nakalusot. Mukhang makakalusot. So may bunga. Pero kung magtatanim ka late, let's say October, patapusin mo na muna yung uh, uh, rainy season, malilate ka. Pero ang tip ko sa inyo, dahil nakaangat po kami, may taron kami, kahit umulan po ng malakas, hindi po ito makakaroon ng waterlog. So, ang, ang masisave nyo yung papaya ninyo, hindi siya ma, masisira. Kasi ang kalaban po ng papaya, sobrang tubig. So, yan, sobrang tubig po ang papaya, ayaw niya din, mabubulok po yan, matutumba. Pero, matakaw siya sa tubig. Well drained ang gustong, ang ibig niya sabihin. Kaya nga po yung ibang mga nagpapapaya, nakahil. Ang tubig na andito dumadaan sa ilalim, sa baba, baba may mga kanal sila, pero nakahil po yung papaya, nakataas. Yun yung pinaka the best. Pero tayo naman ay libangan, uh, kung medyo nagkakatubig kayo, itaas po ninyo yung puno ninyo. Itaas nyo yung pagtataniman. Dilig-dilig na lang po kayo. So, ayun. Kaya tingnan nyo, October, ah, November na pala ngayon. October pa, no? November na po ngayon. Uh, malapit na tayo makatikim ng matamis na papaya, malalaki. So, alanganin pa po yan. Mga ka-farmer, alanganin pa. Ah, so, ayun. Yan po yung maititip ko sa inyo. Sana ay uh, makatulong sa maliit na paraan sa pagtatanim po ng papaya. Tapos yung fertilizer, huwag niyo pong ilalagay sa tabi ng puno. Habulin niyo yung dahon. Yung dahon, ihulog niyo yung tapat niyo doon. Doon po kayo maglalagay ng fertilizer. Habang lumalaki, lumalayo ang fertilizer sa puno. So, ayun. Yun yung sinasabi ko kay Kongkong. Pero mukha namang nasunod niya. Kasi umulan po kahapon. Ah, kagabi pala, subasa po yung lupa. Tapos may next week baka may darating pa pong ulan. So, ang maganda niyan, malulusaw na yung fertilizer at masipsip na po ng ating uh, papaya. Kasi more than a month na din naman po kami hindi nagfe-fertilizer. Uh, at sabi ko nga, kami po ay nagdadagdag ng fertilizer dahil marami pong katabi yung aming papaya, especially yung nyog. Sisipsip din yun, kahati niya po yun. Kumbaga sa kulungan, yung manok o yung kalapati, pinagsama, <laughs> may kahating kumakain. Ganon din po dito. So depende, depende sa kung maraming katabi. Kung papaya lang, medyo sundin nyo yung protocol ng paglalagay ng fertilizer. Pero malalaman nyo din naman po kasi sa bunga, sa dahon, kung kailangan. Basta tandaan nyo, pag naglaglag at naputol po ang pagbubunga niyan, something is wrong. Mostly, fertilizer po ang kulang. So, ayun. Ayan, paalam na nga tayo. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.